Ito yan eh.
Ah, huminto na yan. Ano mo na.
Oo.
Yung fan humihinto na siya.
Humihinto yan eh.
Palitan natin. Wala nang iba.
Yung motor.
Oh. Mayroon ka ba dyan?
Hindi ba yung ano dun, sir? Yung ano ba, yung ito?
Engine thermostat?
Oo.
Eh, bihira yan. Wala pa akong pinalitan na, anong model to?
21.
Oh, 21. Wala pa akong 2017. Wala pa akong pinalitan.
Oo, wala pa. Eh, ang kadalasan man talaga pa.
Pan. Pan, radiator, yun lang. Pinalitan ko. Eh, maganda pa radiator ko.
Eh, pagbukas ko naman, pag, oo nga sir, pagbukas ko wala namang bawas sir eh.
Maganda pa radiator mo.
Ito lang talaga nagbawas kasi umapaw eh.
Oo. Kumulo. Na, wala tayong ibang ano niya kasi 2021 model, posibleng sa panto. Bihira naman wala. Basta 2017 wala pa akong ginalaw na engine thermostat.
Hindi ba na ano yan sir, yung carbon yan, yung ano, ay yung ano nun, yung sa thermos, ano?
<clears throat> Yung
Hindi naman na masisira agad eh.
ang may carbon ito lang sa pan.
Ah, yan lang.
Oo.
Baka ito sir.
Yun na, yun lang tayo muna talaga sa basic muna tayo mag ano. Kasi sabi mo kasi huminto.
Kasi napansin ko to sir, oo, may hinto to eh.
No, yun ang dahilan.
Tsaka yung ikot niya, hindi na ganun ka, oo, oo, hindi siya nag-high speed.
Nagwiwig, hindi na nag high speed. Oh. Tapos ano niya, wiwigil na siya eh. Wiggle na.
Hindi ko rin kasi napansin kahapon kasi medyo na ano ako eh.
Oh, you know. Oh, wiggle na masyado yung ano, ikot niya ng pan. Sayaw-sayaw na. Yun, pataka mahina buga. Mahina. Pero tuktukin natin yan, tuktukin. Lalakas yan. Ito, tuktok tayo.
Yun nga sabi sa akin eh, tuktukin ko daw eh.
Lalakas yan pag tinuktok natin. Bago man, tuktukin natin.
Yun, umilis eh.
Yun. Lumakas. <laughs> Lumakas. Lumakas eh. Palitan natin pan. Saan mo magbukas ka? Pag hindi mo napipisil, yun, oh, katulad yan, pag hindi mo napisil, huwag mong buksan to, sigurados pasok ka niyan.
Ay, hindi. Sasabog.
Nga, pag pinisil mo, dapat dito ka muna magbase.
Ah,
Pag napipisil siya na, pipiga mo na maganda, ibig sabihin, pwede mong buksan.
ah, yan ba yan yung ano?
Pag itong hindi mo napipiga, oh, ang tigas, huwag mong buksan. Ang gagawin mo, pasingawin mo muna dito. Dito sa, ano, sa reserve dyan. Pasingawin mo muna siya para babawasan yung pressure.
Hmm. Kagabi.
Ano siya? Parang oblong na siya sa ano.
Iba na umikot.
Lakas ng wiggle, oh.
Gigil na eh. Gigil.
Gigil man.
Gigil, gigil.
Kailangan ng taga-tutok.
Hmm?
Maginaw eh.
Hmm?
Maginaw.
Maginaw kasi ano?
Tago, ayaw gumawa ng hollow block.
Ah.
Ayaw mo gumawa ng hollow block.
Oo. Solo mo sana. Solo. Solo yung ulan.
Ikutin mo na.
Kaya yun.
Meron pala.
Grabe, sakit na yung lawas na ako eh. Grabe.
Nangyari niyo ba yung panambak?
<clears throat> Aircon! Malakas. Kanina tinuktok ko pa para lumakas eh. Lakas na siya oh. Parehas na talaga.
Hihinto yan pag malamig na sir, di ba?
Ah, hindi. Pag hanggang nagmatic, pag namatay compressor, patay din yan. Oh, malakas siya kaysa kanina. Kanina halos ano oh.